Good afternoon. Welcome to my YouTube channel. Mayroon na ng ang ganda ng tubo ng mais doon.
Kaya
Pupunta tayo doon sa may bahay doon ng ano. Mayroon bahay pa banda doon. I-vlog natin yung bahay.
May kumain ka nga rito.
Dito kami kumain kila Only Rice.
Sarap pagkain dito.
Ayun. Pagkain nila.
Walang ano,
Kumain kami dito sa kantin na ito. Sa tabi ng kalsada.
maalat nga lang.
Dito kaya kumakain yung mga rider, mga nagmumotor. Basta lo yung sa kabila doon. Dito,
Tapos dito, keso na eh. Yung manggana to, keso ng manggana.
ayan oh, mayroon naman tinatayo doon na ano. Kantin naman yun doon sigurado.
Oo.
Diba? Ayun oh, dulo.
Kawayan, kawayan.
Kantin yun.
Puro kawayan.
Kahit magtayo ka dito, mayroon din ditong kumikita na kahit papaano.
Namamahala.
Oo.
Namamahala.
Hindi yan mawala.
Kahit saan yun. Yung paki. Yung paki.
Hindi yan mawala.
Kahit kumpare mo, meron pa rin bayad dyan. Oo. Kasi pag nalaman ng mga liba, nagbabayad sila, tapos sila mga. Ganda ng kubo-kubo, oh. Ay, parang kubo, no?
Oo. Oo.
Oh, pwede.
May dalawang forklift oh.
Parang yung ano, workshop.
Oo. Ayan dyan.
Ay, okay. Workshop.
Ayun, may shock. May shock. Shock grill.
Smoking hot. Ibig sabihin, bukas yan.
Smoke hot yan oh. Smoking. Smoking hot.
Smoking lahat.
Yan. Shock grill. Ha? Grills.
Kailangan pinakaano, no?
Fried. Fried yun. Layo kasi.
Yung Baka iba sa likod niya, itim. Ano? Bahay, no?
Ang luwag ng kalsada dito.
Baka inuman. No? No?
Dito kasi, itong lugar na ito dito, aabot dito yung train.
Yung Quezon nga eh.
Di ba yung LRT? Aabot ito hanggang doon.
Yung Quezon. Oo, Quezon yun.
Kaya, napakalapad ng kalsada.
Yung Quezon yun. Tagal pa yan.
Tagal pa.
Eh, gusto ko sila rito eh. Takbo, dire-diretso, no?
Oo.
Walang traffic eh.
Walang traffic.
Contenta lang yan, napakalayo eh. Yung punta tayo doon, layo rin. Nasa mga 200 yata yung mula rin. Yung kilometer. Meron ano, yung magmula sa atin dito hanggang sa pinunta natin kay Gobyerno, nasa 200 mahigit eh.
Oo.
Layo. Ako sa tumakbo, kulang-kulang apat. Kahit one way lang yun.
Ang ganda dito sa lugar na ito dito. Hindi polluted, ano? Talagang, kuwan talaga.
Malayo pa lang ano eh.
O, tingnan mo yung mga saging. Ang tataba ng mga tanim na saging doon. Oh. Taba siya din. Ang laki nga ng buwig doon, oh. Bunga, oh. Mang Rumi Transport. May mga ano sila dito. Only rice, lechon. Dami pala. May mga ano sila dito, oh.
Wala ito eh.
Parisan, bulaluhan. Ano?
Paris, Paris ang puro ano, no? Alam mo,
Ha? Alin? Alin? Ay, ang bango.
Ang bango, nag-barbecue si ate ah.
Hello.
Hello. Magkano ang barbecue mo?
149 only rice na.
Only rice?
Yeah.
Ha? Oh my.
Welcome to my vlog. Welcome to my parisan.
I-vlog ko kayo dito oh, para makita kayo sa YouTube. Ang bango ng inihaw. Bukas kakain kami dito naman.
Linggo bukas eh.
Bukas. Bulaluhan talaga dito. Ang daming mga kantin dito. Bakit in-stop na dito ang paggawa ng kalsada? Ayan. Ang lalim dito. Ayan. Malalim. Walang traffic. Ang bilis ng mga sasakyan dito. Diba?
Ay, grabe. Grabe ang kawayan, no? Maraming tinik. Baho. Baho. Ha? Videoan ko mga kahoy.
Vlog yun, vlog.
Vlog, ila-upload ko sa YouTube.
Sa YouTube.
Tawag na po, tawag.
Dito sa ano, bawal yun eh.
Ha? Bawal?